Bakit dala-dala ni Pagong ang kanyang bahay? Noong unang panahon, si Pagong ay hindi pa mabigat ang likod at wala pang bahay sa kanyang katawan. Siya'y masigla, mahilig maglakbay at palaging nakikipaglaro sa ibang hayop. Isang araw, inimbitahan siya ni Agila na sumama sa paglipad sa alapaap. Agila, Pagong, gusto mo bang makita ang mundo mula sa langit? Sasama ka ba sa akin? Pagong, talaga? Oo naman, gustong-gusto kong makita ang itaas ng mga ulap. Agila, pero kailangan mong humawak ng mahigpit sa likod ko. Bawal ang malikot. Pagong, oo, promise. Hindi ako kikilos. At lumipad na si Agila, dala-dala si Pagong sa kanyang likod. Habang nasa ere, tuwang-tuwa si Pagong sa kanyang nakikita, bundok, ilog, at mga kagubatan. Pagong, wow! Ang ganda pala dito sa itaas, hindi ko ito nakikita sa lupa. Pero dahil sa sobrang saya, nakalimutan ni Pagong ang bilin ni Agila. Pagong tumayo at nag-ikot-ikot sa likod ni Agila. Tingnan mo roon! At dito pa! Pagong! Sabi ko, huwag kang gagalaw. Dahil sa pagkakalikot ni Pagong, nawalan ng balanse si Agila. Nabitawan niya si Pagong na nahulog mula sa napakataas na langit. Pagong, ah! Nahulog siya at bumagsak ng malakas sa lupa. Basag ang kanyang likod at naging wasak. Dumating si Lola Pagong, isang matandang salamangkera, at naawa sa kanya. Ginamitan niya ito ng mahika at ginamot ang basag na katawan ni Pagong. Lola Pagong, simula ngayon, Pagong, dala-dala mo na ang bahay na iyan bilang paalala na huwag maging pasaway at matutong makinig. At mula noon, dala-dala na ni Pagong ang kanyang matigas at mabigat na bahay sa kanyang likod saan man siya magpunta. Aral. Makinig sa payo ng mas nakakaalam. Ang pagiging pasaway ay may kapalit, ngunit ang pagsunod ay nagdudulot ng kaligtasan. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.